So tambay muna tayo dito mga boss. Namiss ko lang itong tambayan na to pag may malalim akong iniisip. Dito yung nare-relax ako kasi tabing dagat siya. So ganito lang talaga ako kapag nababagot ako sa bahay kahit anong oras, mga alas 9 ng gabi, alas 10 ng gabi. Pag open pa to at pwede pang pumasok dito, tumatambay ako dito. Kasi nakaka-relax, sariwang hangin, tabing dagat, tahimik, wala ganong taong pumapasok. Ayan.
So dati pala mga boss, dun sa may pinakadulo, pwede hanggang dun, kitang-kita mo yung dagat. Kaso ngayon parang private property na siya. So nilagyan nila ng gate. Diyan, yung diretso sa daan na yan. So dati yan, restaurant yan, pero sarado na. So nilagyan nila ng bakod. So hanggang dito ka lang. Pag pumunta ka dyan, mapapagalitan ka. So ito lang naman yung view dito. Mga yate. So ayan. Yung andun sa may, so nandun sa may tawid. Yan yung pier, sa may Pier 15. Tapos yung mga building na yan, yan yung Manila Bay. Diyan, sa may Dolomite Beach. Minsan kasi mga boss, sa totoo lang, hindi, may mga pangyari talaga na hindi makakapag-relax sa atin yung pumunta sa mall, pumunta sa public na lugar na maraming tao. Minsan mas lalo nakakabagot. Minsan nakaka-relax yung ganito eh. Wala masyadong tao. Mas maganda nga. Mas gusto ko pa nga, ako lang mag-isa eh, kasi mas nare-relax ako eh. Mas nakakapag-isip ako ng maayos. So buti hindi umulan ngayon. Hindi na bumanat si Bagyong Kristine. So payapa na. Maliwalas na yung langit, may mga bituin na oh, kung nakikita niyo. So ang lugar pala to no guys, lugar pala to na guys. Ang lugar pala to na guys. Kung paano to siya puntahan, sa unan lang siya ng PCC. Pag napunta ka ng PCC, diretsuhin mo lang to. Tapos yung bago ka lumiko, may makikita kang entrance. So yun na yun. Ang ganda oh. Siguro kung caretaker ka dito, masaya. So ayan. May umuuwi, may bagong dating. Doon pala sa may maliwanag na yung tindahan doon. May mga barbecuean doon. So kung gusto mong uminom ng alak, mayroon din doon. Ito sa kabila, mga puno. Wala na ganong tao, nagsiuwian na sila.
Alas 9 na.